Matapos ilabas ng Senado ang arrest order laban kay suspended Bambantar-Lac Mayor Alice Guo, pagtitiyak ni Senate President Francis Escudero, Ginagarantihan ng Senado sa sino mga dadakpin para i-detain na sa Senado ang siguridad, nino man, kabilang na siya. Na-identify na namin ni General Angkan yung pag hindi lamang sa kanya, ulitin ko, sa iba pang iniswa ng warrant of arrest ng Senado. Para kay Senate President pro-tempore Jinggoy Estrada, lahat ng ahensya ng gobyerno na may police powers dapat magtulungan para hanapin si Guo. Pero mas maigira kung susuko na lang siya. Balat naman ni Senadora Risa Honteveros kasunod ng mahabang post ng alkalde sa Facebook na iginiit na isa siyang Pinoy. Kung nakakapag-Facebook ka, siguro naman kaya mo nang humarap sa Senado. Ginamit mo pa ang Facebook para sa pagpapakalat ng fake news na Pilipino kayo. Hindi ka Pilipino. Ang titibay na ng ebidensya. Ayon sa kampo ni Guo, hindi na sila nagulat sa inilabas na arrest order. Sabi ng abogado ni Guo na sa Tony Stephen David, nasa Pilipinas pa rin ang kanyang kliyente. Pero pinayuhan na rin daw niya itong lumantad sa Senate hearing. nag 50, -50 siya. Hmm. Una, ang advice ko sa kanya, mag-appear ka. I-honor natin yung legal process. Kasi no. nga, hindi naman tayo pwede magtago habang buhay. Sayang naman yung buhay natin na masasayang sa pagtatago, magiging fugitive ka. Kaya kailan yun, di ba? Mm Kailan ka magiging Kaya Sayang, di ba? Samantala, kung mag-a-appear ka, eh, ang kailangan, hindi naman yun para parusahan siya kasi may presumption of innocence. Hmm. Samantala, kanina may panibagong revelasyon na pinakawalan si Honteveros, hinggil naman sa umunoy kapatid ni Michael Yang. Matatandaang si Yang ay dating advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang kumpanya ni Alice Go, ang Baofu, ay may direktang transaksyon sa joint account ng dalawang tao. Ang isa si Yu Zheng na incorporator ng Hong Sheng, ang Pogo na ni sa Bamban Tarlac. Ang kasama niya sa account ay isang nagngangalang Hong Jiangyang. Who is Hong Jiangyang, you may ask? Kapatid po siya ni Michael Yang. Yes, the same Michael Yang na dating economic presidential adviser kuno ni Duterte. Sabi ko nga, mukhang one big happy family pala itong mga Pogo at family members. Baka nga itong family pala ang farm na kinalakihan ni Alice Guo. Ayon naman sa abogado ni Michael Yang, hindi niya alam kung may kapatid ito sa ngayon, wala pang impormasyon sa kinaroroonan ni Guo. Ayon naman sa dating tagapagsalita ni Duterte, desperado raw si Ontevero sa pag-uugnay sa dating Pangulo sa umano'y anomalya sa Farmali at maging sa Pogo. Wala raw legal na basihan para idawit ang dating presidente sa korupsyon. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.